Basihan po noon ay equity and fairness. Paano po yung fairness dito? Sari-sari nga pong violation, kaya nga ang paghahanilin tulad ko na nga, parang nagsaing ng kanin, eh talagang hilaw po eh. Bakit ipipilit natin? Ang alternative lang po, Mister President, gawin po natin na tama. Iluto po natin ng tama para hindi tayo magkahirap-hirap dito. Isip-isipin po ninyo, sinasabi ng ating Constitution, isa lamang pong impeachment proceedings ang pwedeng i-initiate sa isang opisyal ng gobyerno at hindi po pwede ang dalawang beses sa loob ng isang taon. Apat na beses po ang ginawa nila. At kunwari, in-archive po yung tatlo para lamang palitawin na isa lang ang nabuhay. Nasaan naman po yung katwiran kung sarili pong tuntunin o sagutin? Ayaw pong uh, talimahin. Pagkatapos ipipilit po natin sapagkat nag-M R sila. Eh ano po ang kasaysayan ng M R? Sabi ko nga po sa napakasimple po nung one, nung one year ban rule ng Supreme Court. And the Supreme Court is not even obligated and expected to conduct a microscopic, a forensic and scientific